Guys, may nakita akong duck. Tuwang-tuwa <laughs> ako sa duck nila, guys. Oh. Kasi akalain mo, walang may-ari nito. Di ba? Natutulog yung duck nila, oh. Uy, nangitlog yata yan, oh. It's giving a, giving a egg, I think at all, that one. Pero parang pagod siya. Ayun, oh. Yan, di ba? Sobrang konti na lang talaga, guys, yung kanyang tubig dito sa lake, oh. So, starting na naman kami dito, guys. Mag takbo-takbo. So, let's see. Kasi one time is, pumunta kami dito. Madaming lamok, guys. So, hindi na ako bumalik. So, ngayon, ngayon lang ulit ako nakabalik. Ano na? Ano na, di ba? Lumobo na. Kasi wala nang workout, workout. Hindi na naka, uh, outdoor ang lola nyo. So, yung Indiano ko is naka-maintain yung body niya. Ako hindi ko na-maintain. So, medyo nag-chubby na ang lola. Sino ba sumipsip ng tubig dito sa lake? Ay, wala na talagang tubig sa lake ba, guys? Ayan, oh, konti na lang. Sobrang green green. Tsaka ang lalim na talaga. Ayan, oh. Oh, diba? Pero madaming isda dyan yan. Mm. Medyo may kadumihan lang, guys. Ayan. Sinunog nila dito, guys, oh, yung mga damo dito. So, pati yung mga trees is nasunog din.
That will become fertilizer for the land.
Pati mga trees is nasunog din, guys. Ayan, oh. Sobrang bilis kasi masunog to, guys. Kapag may na-drop ka lang na mga apoy. So, ang haba, oh. Hindi ko alam kung sinadya ba to or hindi. So, ang bilis din, guys, oh, na namatay din yung ano, yung mga puno. O, diba? See. Kawawa naman. Oh, may ginawa yata sanda di, sila dito. Yung parang something. Ayan, oh. Yung kanilang sementeryo. Pero hindi lang ito, ha. Meron pang nakahiwalay ulit na may bakod talaga siya, guys. Ayan.